babal, ang babaw lang. niya. Hindi, pero pag bumagsa, kung yung ano mo, ang sakit niya. Nandigyan. Eight. Picture, picture. Picture. Post wala. na video, alam mo video yan. Post. Post. Wala, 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 mga talent, walang mga talent.

Ano, well, wala na? Lago, <laughs> liko na tayo. Yun na natin yung buong view. Oo, parang ito. Kaya ko na ulang pano. Wala nga swimming natin na ulaan. Yun na rin, private. Yun na rin, private. Buong view. Buong view, wala na ito. Ulan. Private dyan, private.